For today's video nga mga mi ay meron tayong pupuntahan at dadayo pa nga tayo sa Pampanga. Dahil medyo matagal-tagal nga itong aming biyahe eto at sinusubuan ko na nga ng pagkain ng aming driver.
Da. Al.
Alas tres pa naman yung aatinan namin na event pero ten thirty pa lang ay umalis na kami dito sa Cavite. Mga bandang alas dos nga ay nandito na kami sa N L E X at bago nga mag alas tres ay nandito na kami sa aming pupuntahan.
Mga. Grand.
Grand opening kasi ng second branch ng OK King ng aking paboritong vlogger kaya naman susuportahan natin.
Tin.
Pagdating ko nga nandito na si Mami Jam, si Mami Ana, si Mami Shiny at si Tita Angeline Mapagmahal.
Nakal.
Nakshuta mga mi, eh talaga naman nagke-crave na ako dito sa Okoy King ni Menggay kaya naman dinayo pa namin all the way from Cavite.
At.
Grabe, sobrang business-minded talaga nitong magpartner na ito dahil pangalawang branch na nga nila ng Okoy King. At syempre sobrang thankful naman ako dahil na-invite tayo.
King.
Abay, sino ba naman tayo ma-invite ng isang Menggay vlog at isang Bebo?
Bu.
Napakadami nga ding tao dito at napakadami nga ding mga mommy vloggers at mga kapampangan vloggers na nagpunta para suportahan itong ating Menggay vlog.
Nag.
Nagmistulang P T P A meeting nga ito mga mare dahil nga halos karamihan dito ay mga mommy vloggers.
Just.
Ko, antay-antay lang kayo dahil dadating din si Menggay sa pagiging mommy vlogger. Charis. <laughs> Itong second branch nga pala ng Okoy King ni Menggay ay matatagpuan nyo dito sa Bayanihan Park sa may Clark, Pampanga at malapit nga lang din pala ito sa terminal ng mga jeep.
Kaya.
Kaya paniguradong hindi kayo magugutom pag uwi ng bahay dahil madadaanan nyo itong Okoy King.
King.
Nagulat nga ako sa presyo dahil eighteen pesos lang pala yung isa tapos meron din silang mga dozens at meron din sila sa bilao.
At.
Finally, finally, finally mga mi, eh, craving satisfied na nga dahil meron na tayong isang dosena.
Na.
Parang umaten nga kami ng binyag dahil napakadami talagang pa-take out nito ni Menggay at saka ni Bebo.
Hindi.
Hindi lang isang dosena ng okoy ang ibinigay sa amin at meron pa ngang pakaba.
Aba.
Eh ayaw ata kami magutom nito ni Menggay at ni Bebo pa uwi ng Cavite.
Na.
Nakakatuwa nga mga mi dahil dati lang pinapanood ko yung Japan vlogs ni Menggay at ngayon nga ay napaka-successful na niya at napaka down to earth pa rin. Thank you nga din pala sa mga nagpa-picture sa amin at thank you sa mga mommy vloggers at vloggers na nakasama ko.
Think.
Hindi ko na kayo maisa-isa sa sobrang dami. Ito nga si ate eh talaga namang umalis pa ata ng kanyang trabaho sa Giant Potato para lang daw makapunta dito sa Okoy King.
I.
Grabe na yan in.
Chan.
Siyempre, bago umalis ay picture-picture muna kasama nitong mga binigay sa amin ni Menggay at ni Bebo. O siya mga mi, yun lang muna for today's video.
O.
Thank you Menggay and Bebo. Yun lang. Bye! At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng eight thousand plus sa P H L Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
Et.
Ito nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
P.
Pipili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
Et.
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
Swert.
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung four thousand five hundred plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga mga mi ay magbebet ka lamang.
Pes.
Bali ang binet ko nga pala dito ay one kyaw.
Dito.
Ito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay twenty-one tapos yung bombs ay four lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
Dahil.
At eto nga naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost five thousand plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga. Pero syempre ay swertihan lamang. At uulitin ko, bawal Sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as one hundred pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan. Kaya kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section.
Yan.
Again, for adults only.